Maraming lalaki ang natatakot sa ideya na baka malaro sila ng babae, baka sila lang pala ang invested, baka ginagamit lang sila, o baka pinapaikot lang ang damdamin nila. At sa panahon ngayon, parang may dagdag na pressure, social media, instant messaging, at endless options na nagbibigay sa mga babae ng maraming paraan para subukin kung gaano ka talaga kasolid bilang lalaki. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Ito ang katotohanan na hindi alam ng karamihan: hindi mo kailangang maging paranoid o laging nagdududa para hindi ka maloko. Hindi mo kailangang magpanggap na masama o cold-blooded player para lang makaiwas. Ang kailangan mo lang ay disiplina at tamang mindset. Kadalasan, nalalaro ang lalaki kasi sobra silang nagpapadala sa emosyon. Kapag may gusto silang babae, nawawala lahat ng standards kahit anong kapritso, sinusunod, kahit disrespect, tinitiis. At kahit hindi masamang tao ang kaharap mo, subconsciously, itetest ka niya. Hindi dahil gusto ka niyang saktan, kundi dahil instinct ng babae na makita kung gaano ka katatag, kung deserve mo bang pagkatiwalaan ng respeto at atensyon niya. Ang magandang balita, may paraan para hindi ito mangyari at hindi ito tungkol sa pagiging walang puso. Ang sikreto ay nasa kung paano mo pinapakita na may sarili kang halaga, na hindi madaling galawin ang emosyon mo at na may malinaw kang boundaries. Kapag dala mo ito, hindi lang nawawala ang chance na malaro ka, mas lalo ka pang nirerespeto. Ngayong video, ibabahagi ko ang tatlong pinaka-deadly tricks para siguradong hindi ka malalaro ng kahit sinong babae, kahit gaano pa siya kaganda o ka-charming. Ang mga tricks na ito ay hindi simpleng pa-cool moves. Psychological principles ito na gumagana dahil tumutugma sa natural na dynamics ng attraction at respeto. Kung handa ka nang i-upgrade ang standards mo, ayusin natin ang mindset mo bilang lalaki. Kasi sa dulo, hindi lang ito tungkol sa babae, ito'y tungkol sa'yo. Kung paano mo dinadala ang sarili mo at kung paano mo ipinapakita na alam mo ang tunay mong halaga. Deadly trick number one, panindigan mo ang standards mo. Kahit gaano siya kaganda. Unang deadly trick, huwag kang matakot mawalan. Simple pakinggan, pero ito ang madalas hindi magawa ng karamihan. Kapag sobrang attracted ang isang lalaki, madali niyang binababa ang standards niya. Yung dating malinaw na hindi pwede, biglang nagiging, sige na nga, basta wag ka lang umalis, at dito ka na nalalaro. Babae, natural na nararamdaman kung ang isang lalaki ay willing isuko ang prinsipyo niya para lang manatili siya sa picture.
Kapag nakita niyang kahit anong kapritso o disrespect ay palalampasin mo, subconsciously sinusubukan ka niya pa lalo. Hindi para saktan ka, kundi para alamin kung saan ang hangganan mo. At kapag nakita niyang wala ka palang boundaries, mawawala ang respeto niya at eventually, pati attraction. Psychologically, ang tawag dito ay compliance test. Sa dynamics ng attraction, hindi lang lalaki ang nagtetest kung loyal o trustworthy ang babae. Babae rin tinetest kung may backbone ang lalaki. Ang problema, maraming lalaki bumabagsak dito kasi iniisip nila, kung hindi ko siya susundin, baka iwan niya ako. Pero ang totoo, kung hindi mo kayang panindigan ang sarili mo, iiwan ka rin niya dahil ayaw ng babae sa lalaking walang paninindigan. Ano ang tamang gawin? Magkaroon ng malinaw na standards at panindigan mo ito, kahit gaano pa siya kaganda o ka-charming. Kung hindi siya consistent sa oras niya, huwag mong habulin. Kung may sinabi siyang nakakabastos, huwag mong palampasin na parang walang nangyari. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado o toxic. Ito ay tungkol sa pagpapakita na kaya mong igalang ang sarili mo higit sa kahit sino. Paano mo ito naipapakita nang hindi nagmumukhang mayabang? Una, maging kalmado. Hindi mo kailangang sumigaw o makipag-away para lang ipakita ang boundaries mo. Sabihin lang ng diretso at magaan, "Di ko trip yan. Kung ayaw mo, ayos lang pero hindi ako papayag na ganun." Walang drama, walang pananakot, just clear communication. Ikalawa, handa kang mawalan kung kailangan. Ito ang core ng pagiging non-needy. At nang hindi malalaro, hindi mo ibinibigay ang respeto mo ng basta-basta. At hindi mo sinusuko ang standards mo, kapalit lang ng pansamantalang atensyon. Paradoxically, dito ka mas lalong ginagalang ng babae. Kasi makikita niyang hindi ka nag-a-adjust para lang magustuhan ka niya. Kapag alam ng babae na hindi mo papayagan ang kahit anong laro, hindi ka niya lalaruin. At kapag nakita niyang matatag ka kahit may temptation o emotional pressure, lalong tumataas ang tingin niya sa'yo. Tandaan, ang totoong alpha move ay hindi sa pagiging dominant sa iba, kundi sa pagiging matatag sa sarili. Deadly trick number two. Huwag mong ibigay ang lahat ng emosyon mo nang walang kumpirmasyon. Isa sa pinakamadaling paraan para malaro ka ng babae ay kapag agad-agad mong binubuhos lahat ng emosyon at atensyon mo, kahit hindi mo pa alam kung deserve niya ito. Kapag nakilala mo lang siya tapos todo effort ka na twenty-four seven na replies, sobrang sweet gestures, halos ikaw na ang nag-a-adjust sa lahat hindi mo sinasadya. Ipinapakita mong wala siyang kailangang patunayan para makuha ang puso mo. Ang problema, kapag walang investment mula sa kanya, hindi niya makikita ang halaga ng ginagawa mo.
At kung maramdaman niyang kahit anong gawin niya ay guaranteed ang effort mo, magsisimula siyang maging kampante o, mas malala, magsisimula siyang mag-test ng limits mo. Hindi ito dahil masama siya, kundi dahil instinct ng tao na hindi masyadong pinapahalagahan ang bagay na sobrang dali makuha. Ang deadly trick dito, huwag mong ibuhos ang emosyon mo nang wala pang malinaw na kumpirmasyon mula sa kanya. Hindi ibig sabihin na magpakaplastikan ka o magpanggap na hindi ka interesado. Ibig sabihin lang, huwag kang mag-overinvest ng mas mabilis kaysa sa kanya. Psychologically, ito ang tinatawag na pacing. Sa healthy na dynamics ng attraction, pantay ang investment ng dalawang tao. Kapag binigyan ka niya ng oras, saka ka lang magbibigay ng oras din. Kapag nag-open up siya emotionally, dun ka rin magbubukas. Parang sayaw lang, hindi pwedeng ikaw lang ang umaatras para magbigay daan. Paano mo ito isinasabuhay ng natural? Una, alagaan mo ang ibang aspeto ng buhay mo. Huwag mong hayaang lamunin ka ng bagong babae na nakilala mo. Tuloy ang focus mo sa trabaho, passion, at social circle. Kapag buo ka na bilang tao bago pa man siya dumating, hindi mo kailangang humingi ng validation mula sa kanya at makikita niya yon. Ikalawa, magbigay lang ng effort na proportionate sa ipinapakita niya. Kung responsive at consistent siya, saka mo dagdagan ang effort mo. Pero kung paminsan-minsan lang siyang nagpaparamdam, huwag mong ibuhos lahat ng energy mo para lang humabol. Ang ganitong klase ng self-control ay nagpapadala ng malakas na signal. Gusto kita, pero hindi kita kailangan para maging masaya. Kapag na-master mo ito, mapipilitan ang babae na mag-invest din emotionally kung gusto ka niya. Hindi dahil pinipilit mo siya, kundi dahil nakikita niyang hindi basta-basta makukuha ang buong puso mo. At kapag siya mismo ang nagbibigay ng effort, tumataas ang respeto at halaga niya sa'yo. Sa dulo, tandaan mo, ang emosyon ay parang yaman. Kapag binigay mo agad lahat ng walang tanong, natural lang na hindi ito papahalagahan. Pero kapag pinapakita mong may proseso para makuha ang tiwala mo, mas lalo itong pinapahalagahan. Deadly trick number three. Laging piliin ang respeto kaysa validation. Ito ang pinaka-deadly sa lahat. Unahin mo lagi ang respeto kaysa sa validation. Maraming lalaki ang nahuhulog sa bitag ng paghahanap ng approval mula sa babae. Gusto nilang laging may assurance na gusto rin sila pabalik. Kaya ginagawa nila ang lahat para hindi mabawasan ang atensyon ng babae. Ang problema, kapag inuuna mo ang validation kaysa sa respeto, napipilitan kang isakripisyo ang sarili mong dignidad.
Mapapansin mong kahit ayaw mo na sa sitwasyon, kahit hindi ka na komportable, patuloy ka pa rin kasi takot kang mawala ng sweet words o panandaliang lambing mula sa kanya. Kapag ganito ka, madali kang malaro. Isang simpleng tampo lang, takbo ka agad para humingi ng tawad kahit wala ka namang mali. Isang simpleng busy ako lang, biglang wala na lahat ng plano mo para lang makasabay sa schedule niya. Hindi ito attractive at lalong hindi ito nakakatawag ng respeto. Psychologically, ang tawag dito ay approval-seeking behavior. Ang mga taong hindi kumukuha ng validation mula sa sarili nila ay laging naghahanap nito externally. At ang nakikita ng babae? Lalaki na pwedeng iikot kung kailan niya gusto, hindi dahil masama siya, kundi dahil pinapakita mo na wala kang sariling paninindigan. Paano maiiwasan ito? Laging piliin ang respeto kaysa sa validation. Kung may conflict, unahin mong tanungin, ito bang ginagawa ko ay aligned sa standards ko bilang lalaki? Hindi. Magugustuhan kaya niya ako kapag ginawa ko ito? Kapag pinapakita mong hindi ka natitinag sa prinsipyo mo kahit may risk na mabawasan ang atensyon niya, nagiging malinaw na hindi ka pwedeng malaro. Halimbawa, kung nilalampasan niya ang boundaries mo, hindi mo siya pinapagalitan pero malinaw mong sinasabi, "Di ko gusto yan. Kung ayaw mong i-adjust, okay lang, pero hindi ako papayag na ganito." Hindi galit, hindi pikon, pero buo at matatag. Isa pang paraan palakasin ang sariling mundo mo. Kapag may purpose ka, passions at goals na hindi umiikot sa kanya, hindi mo kailangang manghingi ng validation. Dahil kahit mawala siya, buo ka pa rin. At dito nagiging sobrang attractive ang isang lalaki, hindi dahil sa laro, kundi dahil kita niyang hindi mo kailangan ang approval niya para mabuhay ng masaya. Kapag nakita ng babae na inuuna mo ang respeto kaysa validation, hindi ka lang basta iiwas sa pagiging laruan. Magiging mas malalim pa ang attraction at respeto niya sa'yo kasi ramdam niyang ikaw ay lalaking alam ang halaga niya at hindi ibinababa ang sarili para lang magustuhan. Tandaan mo, ang validation ay pansamantala pero ang respeto pangmatagalan. At kapag natutunan mong pumili ng respeto kahit na parang may risk, ikaw pa rin ang panalo sa dulo. Kasi kung may aalis dahil pinanindigan mo ang standards mo, ibig sabihin, hindi niya talaga kayang i-meet ang level mo. At kung mananatili siya, ibig sabihin consistent ang tingin niya sa halaga mo. Kung napansin mo, lahat ng tricks na ito ay hindi tungkol sa pagiging mataray o player mode. Hindi mo kailangang lokohin ang babae o magpanggap na wala kang pakialam. Ang kailangan mo lang ay paninindigan at self-respect. Kapag alam mo ang halaga mo at hindi ka basta nagpapadala sa emosyon, hindi ka kayang paikutin ng kahit sino.
Hindi ka malalaro kasi hindi mo ibinibigay ang puso mo ng walang proseso at hindi ka natitinag kahit anong test ang iharap sa'yo. Kung gusto mo pang matuto ng ganitong klaseng psychological hacks, yung practical at pang level up sa totoong buhay, siguraduhin i-like mo ang video na ito. Mag-comment kung alin sa tatlong deadly tricks ang pinakatumama sa'yo at i-share mo ito sa tropa mong kailangan marinig ito. At syempre, mag-subscribe ka sa Cerebral Hacks para lagi kang updated sa susunod nating mga videos. Tandaan mo, ang ultimate power ay hindi na sa pagiging pinakamagaling mambola, kundi sa pagiging lalaking may standards na hindi natitinag. Kapag dala mo yan, babae mismo ang mag-a-adjust at wala nang makakaloko sa'yo.